Ikinalulungkot din ng mga boss ng ABS-CBN na laging wala ang kathniel sa kanilang event. Alam naman natin na ang kathniel ay isa sa pinakamalakas na love team sa ABS-CBN. At pati ang kanilang teleserye at movie ay laging kumikita. Kaya tinawag sila na Phenomenal Love Team. At ayon sa mga netizen, matagal na kinuha at pinagkatiwala si Kathryn Bernardo ng tatay niya kay Daniel Padilla. Kaya ang mga kathniel fans na hindi naniniwala na nagloko ang isang Daniel Padilla dahil alam naman natin na sobra ang pagmamahal niya kay Kathryn. At nung bata pa nga si Kathryn, nung hindi niya pa ka-love team si Daniel Padilla ay marami nang umaaligid sa dalaga. At si Kathryn ay never nagka-issue na niloko niya si Daniel dahil loyal na loyal siya sa kanyang boyfriend. At hindi biro ang 11 years, talagang makikita natin na pinaglaban nila ang kanilang pagmamahalan.